Hello, kumusta po kayo? Meron po akong health tip para sa inyo. Alam ba ninyo, ito naman po ang mga bawal na pagkain at inumin ng isang mayroong acid reflux. Batay sa mga pag-aaral, ang mga citrus fruits, kagaya ng oranges, lemon, grapefruits, and tomatoes or kamatis, spicy foods such as chili pepper, hot sauce and spices, kagaya po ng black pepper or paminta, at bawang. Pati mga fatty foods, kagaya ng mga deep-fried foods, yung mga fatty cuts of meats, full-fat dairy products at mga processed snacks, bawal po iyan sa mayroong acid reflux o may hyperacidity. Lalala po ang inyong kondisyon kung kakain kayo ng mga ito. Iwasan na po natin yan kung tayo po'y mayroong acid reflux. Sana po ay may natutuhan kayo. Don't forget to comment, follow, and share. Maraming salamat.